المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالأحساء.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang paksa po natin ngayon ay tungkol sa paniniwala sa tadhana. Ang paniniwala sa tadhana, ito ang pagpapatatag sa ating paniniwala na ang lahat ng bagay at mga pangyayari ay nasa tadhana o itinadhana ng ating nag-iisang Panginoon at nag-iisang Diyos na siya si Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ang pagpapatatag ng ating paniniwala na ang lahat ng bagay at mga pangyayari ay itinadhana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang paniniwala sa tadhana ay ika-anim na haligi ng ating paniniwala sa Islam, na kung saan sino man ang hindi maniwala nito o mag-alinlangan sa tinatawag na paniniwala sa tadhana ay hindi maituturing na tunay na mananampalataya sa nag-iisang Panginoon. So paano natin paniniwalaan ang tadhana? Ano ang paraan? Unang-una, dapat malaman ng bawat Muslim o mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala na ang lahat ng bagay o ang tinatawag na tadhana ay ito ang kaalaman ni Allah, al-ilm, na kung saan sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat At-Talaq, aya 12, na sinabi niya, "Wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma." Katotohanan na si Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng bagay ay nalalaman niya o nasa kanyang kaalaman. So, pag pinag-usapan po natin ang tadhana o pag sinabi nating tadhana, ito ay kaalaman ni Allah. So, nalalaman ni Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng bagay. Walang mangyayari kung hindi ito alam ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, meaning, ang lahat ng mga mangyayari, nangyayari, at nangyari ay kung saan batid at nalalaman ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Pangalawang uri ng pamamaraan ng ating paniniwala sa tadhana, ito yung sinasabi ng mga scholar na al-kitaba. So ang tadhana ay kung saan naisulat o nakasulat sa tinatawag na Lawhil Mahfuz. Ibig sabihin, sa talaan ng ating mga o talaan ng mga lahat ng mga mangyari na kung saan si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nakakabatid nito. At sinabi niya sa banal na Quran, sa Suratul Hajj ayah 70, Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allahi yasir. Ibig sabihin, hindi mo ba batid o nalalaman na katotohanan si Allah subhanahu wa ta'ala ay nalalaman niya ang lahat ng bagay na nasa mga kalangitan at mga kalupaan, at lahat ng ito o lahat ng yaon ay nasa aklat o nakasulat. Inna dhalika ala Allah yasir, at iyan ay napakadali lamang para kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, binanggit din sa isang hadith na sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na Sahih Muslim, sabi niya, Kataballahu al-maqadira o kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ard bi 50,000 sana. So ibig sabihin, sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isinulat na ni Allah subhanahu wa ta'ala ang tadhana sa lahat ng mga nilalang bago pa man likhain ang mga kalangitan at mga kalupaan ng 50,000 years. Bago pa nilikha ang kalangitan at kalupaan ng 50,000 years, ay naisulat na ang mga mangyayari. So, yan ang ating paniniwala. Pag sinabi mong tadhana, ay maaaring ang tinutukoy natin ay kung saan ito ay sa kaalaman ni Allah subhanahu wa ta'ala, o di kaya ito ay nakasulat na isinulat na ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, yan po ang pangalawa. Pangatlo, ay ang sinabi ng mga pantas na al-khalq. Ibig sabihin, ang tadhana ay nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang mga mangyayari ay nilikha na ni Allah subhanahu wa ta'ala. Base ito sa kanyang sinabi sa Suratul Qamar, Aya 49. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ang lahat ng bagay, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay nilikha niya o nilikha ni Allah na kung saan ito ay nakatadhana. Biqadar. So ang lahat ng bagay ay o qadar o tadhana ay nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala base sa Suratul Qamar ayah 49. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Katotohanan, sinabi ni Allah na nilikha namin ang lahat ng bagay, o ang katotohanan na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na ang lahat ng bagay ay nilikha namin sa tadhana. So nakatadhana na po. So ang ibig sabihin, isa sa mga kahulugan na pag-unawa natin sa tadhana ay kung saan ito'y nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ginawa niya. Ganon din na kung saan sinabi niya sa Surah Safat ayah 96, Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na si Allah ang naglikha sa inyo at pati na ang inyong mga ginagawa. So mga nagawa nyo at ginagawa nyo at mga gagawin nyo ay kabilang po yan sa kung saan tinatawag na al-khalq, nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yan yung isa sa mga paraan ng ating paniniwala sa tadhana. Ikaapat na paraan ng ating paniniwala sa tadhana ay ang al-mashi'ah. Ibig sabihin ang kalooban ni Allah. Lahat ng mga mangyayari at mga nangyayari at mga nangyari ay ito'y hindi magaganap maliban sa kalooban ni Allah. So al-mashi'ah, ito'y sa kanyang kalooban. Sinabi niya sa banal na Quran, Suratul Qasas, ayah 68, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar." So si Allah subhanahu wa ta'ala ang naglikha o naglilikha o gumagawa ng mga bagay na kanyang ninanais at pinipili. So ang lahat ng bagay ay kung saan ito ay sa kalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala base sa sinabi niya sa binanggit natin, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha." Ang iyong Panginoon ang naglilikha ng mga kinalolooban niya o mga ipinapahintulot niya. At pinipilian niya ito. Ganon din sa Suratu At-Takwir, ayat 28 to 29, na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Liman sha'a minkum ay yastaqim, wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin."
Sa sinumang magnais na kung sa inyo na maging matuwid. So mayroon tayong sariling pagnanais o kalooban na nasusunod, pero ito ay under, halinsunod ito sa kalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala, base sa kanyang sinabi, "Wa ma tasha'una illa ay yasha Allah." Ibig sabihin, ang lahat ng inyong mga kalooban ay ito ay kung saan under ng kalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala na Panginoon ng lahat ng nilalang. So ito yung mga paraan na kung saan paniniwala natin sa tinatawag na tadhana. Ang paggawa ng tadhana ayon sa mga pantas ay may apat na uri, na kung saan unang-una rito yung tinatawag na at-taqdir qabla ay yukhlaqa kulla shay. Ibig sabihin, ito yung pagtatadhana bago pa nilikha ang lahat ng bagay. At ito ay sinulat sa tinatawag na Lawhil Mahfuz. Ito ang talaan na napangangalagaan. At ito'y walang sino mang nakakaalam maliban kay Allah at walang sino mang makakapagbago nito. Ito'y hindi na mababago. At kung saan yan ang unang level o antas ng pagtakdir, pagtatadhana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa ay sinabi ng mga pantas yung at-taqdir al-umri, yung kung saan pagtatadhana sa ating magiging buhay. So, ang bawat tao sa sinapupunan ng kanyang ina, doon na kung saan itinatadhana ang lahat ng mangyari sa kanya. Siya ba ay ilang taon siya hanggang ilang taon siya mabubuhay, siya ba'y magiging masiyahin o malungkutin. Ito'y kung saan itinatadhana sa kanyang buhay. Pangatlo, iyan takdir as-sanawi. Ito yung sinabi ng mga pantas na pagtatadhana bawat taon. At bilang panghuli ay yung sinabi rin ng mga pantas na at-taqdir al-yawmi, yung bawat araw na kung saan itinatadhana. Ang tatlong ito ay kung saan nagmumula sa tinatawag na unang pagtatadhana ni Allah sa Lawhil Mahfuz. At iyan ang mga paraan ng kung saan pagtatadhana ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ating buhay.
May mga uri na kung saan dapat na pamamagitan ng pagharap natin sa tinatawag na mga tadhana, na kung saan laging tandaan na may mga pangyayari sa buhay natin o mga pangyayari sa ating kapaligiran na wala tayong kalayaan o kalooban dito. At sa mga yan ay wala rin tayong pananagutan. Tulad ng halimbawa, nilikha tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na naging tao, naging lalaki, naging babae. Katulad din ng kung saan mga disaster o mga pangyayaring dumarating sa atin na hindi natin kontrol. Ito ay wala rin tayong pananagutan. Pero sa mga bagay na nangyayari na meron tayong kalooban, meron tayong pagpili, meron tayong kagustuhan, o kaya ay desisyon, doon ay meron tayong pananagutan. Maaring gantimpalaan tayo doon, o di kaya naman ay parusahan sa mga nagagawa natin. So, ang isang Muslim ay dapat hinaharap niya ang tinatawag na tadhana sa una o sinabi ng mga pantas na ar-rida, dapat malugod. So kung ito ay kung saan mga ta'at, pagsunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagsamba, ay dito ay kailangan malugod ang bawat Muslim. Tulad ng mga sala, mga biyaya na ibinibigay ni Allah, dapat ito yung mga tadhana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kinakailangan nating malugod. Pangalawa, yung ar-rida bil masaib. Yung una, ar-rida bit ta'at. Ang pagiging malugod sa tinatawag na mga pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, mga kabutihan. So biyaya, salah, pag-ayuno, kakawanggawa, hajj, ito'y tinadhana ni Allah na kailangan mong malugod. Pero ang pangalawa, ar-rida bil masaib, ang mga trahedya na dumarating sa ating buhay, mga pagsubok. Dito ay minsan kinakailangan o di kaya naman ay kaaya-aya. So mga pagsubok sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay minsan sa mga pagsubok na ito ay dapat tayong malugod. At minsan naman, kaaya-aya ang ating pagkalugod sa mga bagay na ito. Ang pangatlong mga nangyayari ay kung ito'y may kinalaman sa kufr, fusuq, o di kaya isyan. Ito'y mga hindi paniniwala kay Allah, o di kaya naman ito'y mga hindi kanais-nais, o di kaya mga kasalanan na mga nangyayari ay hindi dapat tayong malugod. Datapwat tayo ay dapat masuklam o kasuklaman natin ang mga nabanggit natin ito, sapagkat sinabi ng mga pantas, ar-rida bil ma'siyah ma'siyatun. Ang malugod sa tinatawag na kasalanan ay kasalanan din. Kung kaya, ar-rida bil kufri kufrun. Ang malugod ka naman sa tinatawag na kufr ay maaaring maging kufr ito sa isang tao. No? Kaya dapat ay kung saan masuklam, kamuhian natin ang mga kasalanan o mga paglabag kay Allah Subhanahu wa Ta'ala nang nangyayari. Na hindi dapat tayong malugod at magsabing, ay pinahintulot yan ni Allah, dapat natin tanggapin, dapat tayong maging masaya. Yan po isang kasalanan na maasiyah kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang pagtatambal sa nag-iisang Panginoon, o paglabag sa kanyang mga ipinag-utos, o paggawa ng mga ipinagbawal niya, yan po ay dapat nating kasuklaman sapagkat kabilang po yan sa ating pananampalataya. Ang bunga naman po ng ating paniniwala sa tadhana ay nagbibigay ito ng tinatawag na kapanatagan, katiwasayan sa sarili. Isipin natin ang hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Sahih Muslim na kanyang sinabi, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair." Kamangha-mangha ang lahat ng mga pangyayari sa isang tunay na mananampalataya na kung saan katotohanan ang lahat ng bagay sa kanya ay mabuti. Walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. O sa isang riwaya, walaysa dhaka li ahadin illa al mu'min. At ito'y hindi magaganap maliban sa tunay na mananampalataya. So ito ang senaryo. In asabathu sarra shakara fakana khairan lahu. Kung siya ay datnan ng kung saan ikalulugod niya, kasiyahan, siya ay nagpapasalamat at ito ay nagiging mabuti pa para sa kanya. So ang isang mu'min, isang tunay na mananampalataya, anumang mangyari sa kanyang buhay na kabutihan, hindi nakakalimot na magpasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalulugod at nagpapasalamat sa nag-iisang Panginoon, at ang nangyaring iyon ay gagantimpalaan pa sa kanya. Tulad ng sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal na Quran, "La in shakartum la azidannakum." Kung kayo ay magpapasalamat, Dadagdagan pa o daragdagan pa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang biyaya sa inyo. So ang pagpapasalamat ay may mga haligi, sinabi ng mga pantas. Una, al-i'tiraf, dapat aminin, tanggapin natin ang biyaya na ito na mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi ito dahil sa ating galing, hindi lamang dahil ito sa ating diskarte, o hindi dahil ito sa mga swerteng ginagamit natin sa ating negosyo o hanapbuhay. Ito ay dahil sa biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay kung saan sa kalooban ni Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang. At yan ay kung saan unang haligi ng ating pagpapasalamat. Pangalawa ay dapat kung saan mas mabanggit natin, masabi natin ang mga biyayang ito. Naikukwento natin sa ating sarili, sa ating kapwa, ang mga biyayang natatamo natin mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At pangatlo ay kung saan magamit natin ito sa ikalulugod ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at yan ang tunay at ganap na pagpapasalamat sa Kanya. Karugtong ng hadith na wa in asabathu darra sabar fakana khairan lahu. At kung saan siya datnan o tamaan ng kabighatian, kalungkutan o hindi maganda, siya ay nagtitimpi at ang pagsubok na yon ay nagiging mabuti sa kanya base sa hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakana khairan lahu. At ito ay nagiging mabuti na kung saan isa sa mga hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maging ang pagkatinik ng isang tunay na mananampalataya, naapakan niyang tinik, ay kung saan pag siya ay nagtitimpi kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito ay nagbabawas sa kanyang tinatawag na mga kasalanan. At ang mga pagsubok sa isang tunay na mananampalataya ay purification hanggang sa siya ay humarap sa kanyang Panginoon na walang kasalanan sa pamamagitan ng kanyang mga pagtitimpi sa mga pagsubok sa kanyang buhay. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.